Kwentuhan mo naman kami tungkol sa pinaka-inspirational na teacher na nakilala mo. I'll start. Ang kwento ko ay tungkol sa teacher ko nung nasa grade seven ako. One day na nasa eskwelahan kami, para daw sa aming yearbook, ang sabi ng teacher namin, "Okay class, write something good about the new society." Nung nasa grade seven ako, kasagsagan ng martial law yon. At yung tawag ni Ferdinand Marcos Senior sa kanyang uh, rehimen ay New Society daw. Alam niya, parang golden era din yan. At that time, nakakulong yung tatay ko. Halos magdadalawang taon na. Kaya yung mga classmate ko, nagsusulat na sila ng something good about the new society. Wala akong masulat. Nakatunganga lang ako dun sa desk ko. Tapos sabi ko, why should I do this? Eh, wala naman akong maisip o masasabi na maganda tungkol sa new society. So tumayo ako, nilapitan ko yung teacher ko. At hindi rin ako sure kung ano yung sasabihin ng teacher ko sa akin. Naalala ko yung pangalan niya, si Miss Javier. Sabi ko, "Miss, I cannot write anything good about the new society." Eh alam naman niya yung sitwasyon ko. Alam niya na nakakulong nga yung father ko na wala naman dahilan, walang warrant, walang kaso. Sabi niya, "Oh, you just write whatever you want." Kaya kung mapapansin niyo, kung mababasa niyo yung aking yearbook nung year na yon, halos lahat ng mga kaklase ko, puro mga tungkol sa New Society yung sinulat nila. Yung akin yung kakaiba. So babasahin ko yung sinulat ko nung grade seven pa ako. There are people who follow their conscience and voice out their opinion at the risk of their freedom and for justice to be upheld. These I believe in, for they are the people who love freedom and will die for it. Si Miss Javier ay isang napakagaling din na teacher. I learned a lot from her. She taught, if I remember right, social science. Um, um, I'm not sure of the exact name of the subject, pero um, marami din akong natutunan sa kanya. But I remember her most for that incident uh, and what she told me nung araw na yon.